So yan, good morning, good day sa lahat mga brother, and this is your man, Yonats T V here. So welcome back sa ating panibagong gagawin video. Welcome to my YouTube channel. So pag-usapan natin, specs, features netong Livina V E na color pearl white. Tara, bigyan silip natin ngayong araw. Let's go! So ayun, good day mga brother, no? So bago nga tayo magsimula para i-share yung specs and features netong ating Livina V E twenty twenty-four model na pearl white. Yan. Sabihin ko muna sa inyo, no, kung magkano nga ang S R P nito or magkano rin ang down payment na napakababang down payment at magkano ang kanyang magiging monthly for five years. Yun, para nga muna sa options natin, no, sa mga colors natin dito sa Livina V E. Eh, meron tayong five colors dito. Meron tayo rito Royal Ruby Red, Diamond Pearl White, Onyx Black, Platinum Silver, at meron din tayo ritong Moonstone Gray. Ayan mga brother. Ayan nga, no, sa S R P nga natin dito para sa ating Livina V E, nasa one million one hundred eighty-nine thousand pesos. Ayan. So ang magiging down payment naman natin para sa promo ni Bank, uh, nasa thirty-eight thousand down payment. So napakababa ng down payment kumpara sa seven seaters natin na to na M P V or multi-purpose vehicle natin na seven seaters. So napakaganda mga brother, napakababa ng down payment. At yung magiging monthly natin for five years, twenty-four thousand nine hundred sixty-one yung kanyang magiging monthly for five years. At kung gusto mo mag-application para sa car loan, so ang kailangan mo lang naman, uh, pakita sa akin para sa application is two valid I D lang naman para sa application natin. Ganun lang kabilis or ganun lang kadali para mag-apply or mag-application para sa car loan. So yun nga mga brother, no? So siguro pasok na tayo para i-share ko na nga sa inyo yung specs and features na itong napakagandang pearl white na Livina V E twenty twenty-four model. So yun guys, no? So ito na nga yung ating Nissan Livina V E twenty twenty-four model.
Wow.
So napakaganda. <laughs> Ay, solid ang ganda nito mga brother, oh. Titingnan nyo, oh, sa harapan, oh. Ace! Napakaangas. Ayan, oh.
Nice.
Panalong panalo sa itsura. Oh, ha? Ayan mga brother, oh, sa front, front. Tingnan natin yung front niya. Ayan. Review natin yung front niya. Ayan sa front fashion niya mga brother. Kung mapapansin nyo dito mga brother, ayan, oh. Naka chrome beam motion grill. Ito. Ganda ng ano niya, ng grill niya.
Tapos tingnan natin dito sa kanyang, ayun oh, oo, angas oh, ang singkit. Alam niyo yun mga brother, yung itsura niya. Oh, di ba singkit yung itsura ng ano niya, oh, nung parang mata niya. Di ba ang angas? Tapos dito tingnan natin, oh, naka-halogen na multi-reflector headlamps with halogen fog lamps. Ayan yung fog lamps niya. Diba? Kita nyo, sporting sporty itsura mga brother, oh. Napakaangas, ang ganda. With chin bumper na naka black finish. Napakaangas ng tingnan, no? Napaka-sporty. So, tingnan natin dito naman sa side ni Livina. Ayan, ang ganda, oh. Peace, napakaangas. Pagdating sa side mirror, mga brother, panalo kasi malaki na yung side mirror niya. Oh, di ba? Panalo panalo sa side mirror. Oh. With side turn signal lamp. Ayan, oh. Ace. Angas. So pagdating naman sa tire mga brother, meron siyang two five five R fifty-five R sixteen, meron siyang sixteen na sukat yung kanyang uh, naka sixteen inch yung kanyang size ng gulong with machine cut two-tone alloy wheels. Angas, no? Ang angas ng ano. Na-attract lang ako mga brother dito sa ano. Na-attract lang ako dito mga brother, kahit di siya ganun uh, kamahal, binigyan pa rin siya ng ganito kagandang alloy mags, di ba? Napakamura lang ng unit na to, pero tingnan niyo naman yung alloy, di ba? Yung itsura nung mags niya is naka ano. Ayan oh, ganda oh. Tapos meron siya ditong Nissan logo. Saka yung Nissan logo mga brother, hindi talaga tinipid. Ayan oh. Pakaangas. Pagdating naman sa brake mga brother, ventilated brake sa harap. Ayan oh, naka-ventilated brake sa harap niya. Oh, tapos sa likod, check natin yung sa likod. Ayan yung sa harap ah. Tapos ito, check natin yung dito sa rear niya, sa rear brake niya mga brother, kung mapapansin nyo. Ayan yung rear brake niya, naka-trailing drum. Ayan oh. Naka-trailing drum sa na naka-A B S. Ayan, A B S, di ba? Ganda, di ba? Oh. Tapos pagdating naman dito sa suspension niya, ayan mga brother, sa suspension niya sa rear, naka-torsion beam, di ba? Matibay yan. Matibay yan basta torsion beam kasi kahit gaano karami ang isakay mo, kasi seven seaters to. So kailangan talaga matibay ang magiging suspension mo pagdating sa likod. Kahit gaano pa karami ikarga mo dyan, talagang pag naka-torsion beam, alam naman natin lahat na napakatibay niyan, di ba? Tapos sa harap, puntahan natin yung harap.
So ito yung harapan mga brother, no? Yung sa front niya, sa suspension niya. Ayan. Kung makikita nyo, MacPherson with coil spring suspension yan mga brother. Ayan o, angas oh. Diba? Oh, MacPherson with coil spring. Ace, napakaangas. Ang ganda ng kulay oh. Diba? Tapos punta tayo dito mga brother sa rear or dito sa likod niya. Ayan, pakita ko sa inyo yung likuran. Ayan, ang ganda ng likod mga brother. Meron kang makikita rito ng logo ng Nissan. Tapos nandito yung pangalan niyang Livina. Ayan, no? Pambabaeng pambabae pangalan. Ayan, kung mapapansin nyo sa antena mga brother. Ayan. Yung antena niya mga brother ng twenty twenty-four saka twenty twenty-three, halos yun lang din. Uh, old type. Ayan, no? Oh. Tapos naka rear spoiler. Ayan, makikita nyo yung rear spoiler niya. Ayan. Simple lang mga brother, no? Naka yung rear spoiler niya na naka integrated na turn brake light. Ito, ito, ito. Ayan. Naka-integrated na siya dyan. Tapos rear wiper. Ito yung rear wiper natin. Tapos rear view camera. Meron din tayo rito rear view camera. Ayan. Meron tayong rear view camera. Ayan. Rear parking sensor. Meron tayong dalawa rito na rear parking sensor. Ito. Isa. Tapos ito. Tapos meron tayong combination na valve type with L E D play lamps. Ayan. Tapos side turn signal lamp. Ayan. Diba? Ang angas. So ayan guys, punta naman tayo dito sa kanyang safety ng Livina V E twenty twenty-four model. Ayan, para sa kanyang safety mga brother is meron siyang dual dual S R S airbag, seatbelt, A B S, B D C Vehicle Dyna-, Dynamic Control, T C S or yung Traction Control System, at hill start. Ayan, yung hill start assist mga brother is meron lang siyang three second sa mga matatarik na lugar or nakahangin yung ating sasakyan. Di ba? Para hindi siya umatras. So napakaganda na nun. So punta tayo mga brother sa interior. Tara, pasok tayo sa loob. Alright, so ayan oh, makikita nyo pa lang pag bungad mo pa lang dito sa labas. Ayan, makikita mo na yung itsura. Napakaganda ng itsura ng ating V E variant ng Livina.
Ayan o, kung makikita nyo sa upuan niya mga brother, ayan yung, ayan yung seat chestnut color. Ayan. Yung style of ano siya, brown. Ayan, fabric lang siya. Hindi siya, hindi siya naka-leather kasi is a V E variant. Ayan, middle variant. Ang naka-leather lang is yung V L natin. Pero kung titingnan nyo naman yung itsura niya, chestnut na color brown na yan, di ba? Panalong panalo talaga yan. Dito naman mga brother, no? Meron siya ritong six-way manual adjust sa driver side, four-way manual adjust for passenger. Ayan, dito. Passenger, passenger side. So punta tayo dito sa may second row. Alright. Ayan, so dito naman sa second row, meron siyang sixty forty. Second row, split type with armrest. So puntahan natin yung third row. Ayan, yung third row naman ang puntahan natin. So sa third row, ayan. Oh yeah. <laughs> Sa third row naman natin, meron tayong fifty fifty spin fold. Ayan, tingnan natin yung sa likod ng ating vehicle. Ayan. So dito naman mga brother, kung mapapansin nyo, ayan, meron siya ritong nakaganto dito for para pag binaba natin tong ano, pag binaba natin to, ayan, magiging pantay na siya. Ayan. Alright, so ayan oh. Kung mapapansin nyo, pantay na siya rito kung magkakarga tayo ng mga gamit natin dito. Safety yan, matibay naman yan kasi ginawa naman talaga yan para if ever na wala namang sasakay sa likod, pwede mong pagpatungan yan. Tapos meron tayo rito compartment. Ayan, sa compartment natin, hindi naman ganun kalalim. Ang mga pwede lang natin ilagay dito siguro yung mga sapatos natin at kung ano pang mga tools na pwede natin ilagay na kakasya dito. Ayan yung compartment natin. Diba? So para sa akin, panalo na to. Sa presyong masa, panalo na sa akin tong Livina V E na to. Alright? Alright, so ayan mga brother, ito yung harapan, no? Ito yung sa interior niya. So makikita natin dito yung screen na meron siyang sukat na seven inch. Ayan, meron siyang sukat na seven inch touchscreen display with four speaker. Ayan. So kung makikita nyo dito sa harapan, meron siya rito aircon na meron dito, tapos meron din dito sa may gitna, at meron din sa kabilang side.
Ayan, kung mapapansin nyo, sa handbrake natin is manual. Ayan, naka-manual siya with automatic transmission. Ayan, tapos meron siya ditong makikita nyo na nakalagay dito na pwede mong lagyan ng water or ng coffee. Tapos dito is yung ibang uh, pwede mo pang ilagay dito. Ayan, mapapansin nyo lang, wala siya ritong armrest. Pero pwede mo naman gamitin siguro to armrest yan kung halimbawa traffic yan. Pwede ka dito naman nakaano. Yan. So mapapansin nyo dito meron tayo ritong ah, ayan, may glass tayo rito para sa kung gusto nyong uh, tumingin doon sa may bandang uh, rear natin. Ayan, makikita nyo naman siya dito. Or pwede nyo naman siyang gamitin ng ganyan. Ayan. Tapos ito, ito yung harapan natin. Tapos ito, kung mapapansin nyo, meron siya ritong two-tone. Ayan. Ito, uh, kung mapapansin nyo mga brother, ito is uh, para siyang leather type pero plastic to. Ayan, naka leather type pero plastic. Ito, kung mapapansin nyo, naka two-tone siya. Di ba? Oh, so ayan, so dito, ito naman yung ating ano, uh, safety para naman kung halimbawang maaraw, mainit yung panahon. Uh, ito yung safety natin para sa silaw. Tapos mapapansin nyo wala siya ritong uh, mirror na nakalagay. Pero dito sa kabila, ayan, meron yan para dito sa ating passenger. Ayan, para sa ating passenger, meron siya rito nakalagay na uh, mirror o yung salamin dito. Ayan o. Oh. Alright. So ayan, meron tayong safety dito na uh, handle para sa passenger natin. Saka doon sa second row or third row. Pagdating sa aircon, meron tayong aircon dito sa taas. At meron din tayo dito. Ayan, ayan dito. Alright. Panalong panalo pagdating sa aircon. So alam naman natin, Nissan pagdating sa aircon, number one yan. Di ba? Peace! So yun guys, pakita ko naman sa inyo yung kanyang specs ng Nissan Livina V E twenty twenty-four model. So ayan mga brother, no, para sa kanyang engine. Ito yung kanyang loob ng engine. Angas, di ba? Ayan, sa engine niya meron siyang one point five liter displacement, one thousand four hundred ninety-nine c c. Number of cylinder, ayan, meron tayong four cylinder dito with sixteen valves. Okay, sa transmission niya, syempre transmission type four speed automatic. Alright, tapos sa kanyang performance, drive train is front wheel drive. Tapos sa kanyang max output horsepower is one hundred three horsepower at six thousand R P M. From max torque naman ng Newton meter is one hundred forty-one Newton meter at four thousand R P M.
Pagdating naman sa economy and, and environment, syempre fuel type, gasoline. Yan, nakagas tayo dito mga brother ha. Fuel type niya, gasoline. Fuel capacity is forty-five point zero liters. From dimension, yan, four thousand five hundred ten millimeter. Sa width niya is one thousand seven hundred fifty millimeter. Sa kanyang height o yung kanyang taas naman mga brother is one thousand seven hundred millimeter. From wheelbase, yan, two thousand seven hundred seventy-five millimeter. So turning circle niya is ten meters. Tapos pagdating sa ground clearance o yung kanyang, ah, taas dito, ayan, yung ground clearance niya is meron siyang two oh five millimeter. Okay, so, so doors, syempre meron siyang five doors. Tapos seven seater syempre yung kanyang capacity. Alright, so yun lang. So yun lang mga brother, no, yung may share ko sa inyo dito sa ating Nissan Livina twenty twenty-four model. Ayan yung ating pearl white na Livina na naka-display dito sa Robinson Las Piñas. So napakaganda mga brother. So ayan mga brother, no, seven seater sa halagang one million one hundred eighty-nine. Meron ka ng seven seater or yung ating M P V na multi-purpose vehicle. Ayan mga brother, oh. So sa halagang one million one hundred eighty-nine, seven seaters na uuwi mo na. Kung gusto niyo naman mag-installment o mag-car loan, so mga brother, magda-down ka lang ng twenty-eight or thirty-eight thousand down payment, mauuwi mo na tong seven seaters natin na Livina V E. So sa monthly naman niya is magkakaroon siya ng monthly na twenty-four thousand nine hundred sixty-one for five years mga brother, ha? Warranty niya is five years. All in na yan mga brother. Meron na siyang one year insurance, three years free L T O at ang ating five years warranty or one hundred fifty thousand kilometer. Alright, so hanggang sa muli, kita-kits tayo sa mga next vlog natin about naman kung anong unit ang ating mai share sa inyo na promo natin. Na napakababa ng promo, no? Pagdating sa Nissan, panalo panalo ka pag meron kaming promo. Alright, so hanggang sa muli, kita-kits tayo next vlog mga brother. Maraming maraming salamat. Kita-kits! Babush! Brr!